Baguio, kung saan maraming nahumaling at bumisita ng dahil sa ganda ng panahon. Malamig, maganda ang tanawin at higit sa lahat, Japorms ang pormahan.
Dito ako sa Baliwag kumain.
Sa bidyong ito, tuloy ang trabaho at hindi mawawala ang pamamasyal.
So, try nyo to.
Limitado pero masaya pareho ang trabaho at ang buhay. Tara, umpisahan na natin ang rakrakan.
Good morning. <laughs> Hi! So, we're in Baguio, mga kapatid. And nagre-ready lang ako, nagpe-prepare lang ako para sa punta ko sa client. So, kuha lang ako ng gamit. Di ko na nilagay ito sa loob ng hotel kasi yung pagkakabit medyo matagal. Here, ang pantalon. I'm gonna have my underwear. My underwear I bought Dri Plus. Yan. So, try nyo to. Pati underwear, you know. <coughs> Try nyo to kasi maganda siya, komportable. Kesa dun sa mga traditional na na brief na ginagamit natin mga mens. Medyo pricey lang. So, socks. And of course, Dri Plus na balaklava. Ayokong gumamit ng ibang balaklava talaga eh. Pinaka-komportable na nagamit ko is yung Dri Plus. And our long sleeve. Siyempre, Shih Fa Tyres. Let's go!
There's a lot of colors, I don't know where to go.
Hanap tayo ng nearest seven eleven or nearest na coffee shop.
See a lot of colors, only feeling blue.
Solid yung biyahe natin kahapon. Grabe, Cavite, Zambales, Baguio. Tapos ngayon, malapit na malapit lang yung pupuntahan natin.
There's a lot of colors
Pero it takes almost two hours from Baguio City.
lost within a
Pero yung kilometers niya, parang mga forty lang.
don't rely on
Medyo technical ata yung road.
get you through the maze.
Hopefully, kakayanin ng motor natin and hindi siya ganun kahirap katulad nung naranasan natin sa Mapanawi Lake. Grabe kasi talaga yon, solid. <laughs> Solid kung, kung halimbawang, siguro kung naka-enduro ko, i-challenge ko yung sarili ko na na-explore paano makapunta dun eh. Pero it happens na hindi rin talaga kaya ng motor.
Cannot take this anymore.
Woo! Wow, ang lamig! Malamig ang simoy ng hangin.
There are a lot of voices drowning in the sea.
Dito tayo sa left side. Left muna tayo dito.
There's too Many voices.
Naghahanap nga ako ng printing shop dito. Magpapagawa po ako ng improvise. Bago lang po kasi yung motor.
Kailan pa rin, sir?
Ah, mga more than two weeks lang po.
Ay, seven days lang ang kwan lang na L T O, sir. Dapat sana na kwan nyo na agad before, before uh, bago mag uh, pitong araw.
Kakakuha ko lang po kasi nung parang uh, copy ng O R C R.
Kawawa ka naman eh. Kung uh,
Kaya naghahanap po ako, nag-iikot-ikot po ako ng gawaan, sir.
pwede maikot-ikot ka dyan.
Opo.
Pagbibigay, maghanap ka na lang ng parkingan dyan, tapos lakarin mo na lang, sir.
Ah, sige po. S- saan po ba meron ditong...
Dalawang libo yan, sir. Sa may malapit sa katedral, sa may harap mismo ng post office.
Ay, ganun po. Harap ng mismo ng post office.
Tanungin ka na lang doon, yun ang alam ko eh.
Sir, ah, oh, sige. Dito, banda lang ho dito.
Kung nakita mo yung naglalakad na yan, pero malayo pa yung katedral.
Opo.
Pero diyan ka magparada dahil huwag mo na ikot-ikot yan, matiyamba ka yan, dalawang libo yan, sir.
Okay lang kaya to, sir, yung mga gamit. Maiwan.
Kaya nga gawa ka ng paraan.
Or balik ko na lang po kaya sa hotel, sir.
Oh, mas maganda pa siguro. Ibalik mo na lang sa hotel, lakarin mo na lang na magpagawa ng uh, improvised plate niya para maiatas niya.
Opo. Opo. Sige po. Pasensya na po. Pasensya na po.
Eh, dali mo na lang sa sir.
Opo. Alright. Wala tayong plaka. <laughs> Hanap na lang tayo ng karton. Manghingi tayo ng karton. Sabi ko na eh, parang kakailanganin ko yung pentel pen dun sa office desk ko. <laughs>
At least, naka, at least napapakiusapan yung mga pulis dito. Wala eh, minsan sa pakikipag-usap lang din. Oo. Oo. Sinabi ko naman sir, bago lang sir eh, kasi kako wala pa yung plaka.
So kung pagbabasihan ko mga kapatid yung klima dito ngayon sa Baguio, eh hindi siya ganun kalamig. Knowing na June ngayon, taglamig, tag-ulan, pero hindi ko siya ganun nararamdaman. Ang uh, suot-suot ko ngayon, jersey lang. Buksan natin to. To, saan tayo? Dito. Jersey lang. Ang suot-suot ko ngayon dito is jersey lang. Tapos, uh, t-shirt lang sa loob. Yung uniform namin. Ayun lang. Oh, hindi ko siya nararamdaman na malamig na malamig talaga. May dampi ng lamig pero hindi kagiginawin. Sir, bago pa lang kasi yung motor, sir. Ngayon, sir, naghahanap ako nung ano, pagawaan. Kaya nilagyan ko muna niyan, sir.
Ah, tatagal ba ka ng Baguio?
Ah, bukas lang, sir. Babalik na rin ako, sir, eh.
Babalik. Alam mo kay Power Sign, sir?
Hindi ko nga alam, sir. I, pwede kong i-ano, sir. I...
Hindi, pwede mong ma-search naman si ah, Power Signs. Kaya niya ng almost one hour and thirty minutes. Pwede mo nang makuha kasi. Pwede mo puntahan dun, sir. Pagawa mo para mas maganda, sir.
Apo.
Malapit na lang yan. Diyan lang yan, sir.
Eto lang punta ako, sir. Pagawa na muna ako doon. Oh.
Mabilis yun, sir. Kaya niya na within one hour.
Ah, sige po. Pasensya na, sir. Thank you po. So, yun na nga. Tinatawag. <laughs> Tinatawag ako na tinatawag na. Niraradyo ako. Niraradyo ako na niraradyo yung mga pulis. <laughs> Alang ya. <laughs> Ito, papagawa na tayo. Pagawa na natin para, kasi baka may plaka na to kaya ayoko sana magpagawa. Pero ganun talaga, kailangan natin yon para less ano na lang din, hassle na rin. Tapos habang nag-aantay tayo doon, maghahanap tayo ng pwedeng pagkapihan nearby. Ubalan jo. Woo! Ma'am, papagawa lang, ay, kanino, papagawa lang po ng ano, temporary plate po.
Plate number, sir.
Alam, O two eight nine D N. Magkano pagawa niyan, sir?
Yung yero, sir, uh, two hundred fifty. Yung acrylic, sir, three fifty.
Ah, uh, yung acrylic na lang, sir. Mabilis lang yun, sir.
Isang oras po.
Ah, isang oras po.
Americano, meron. Gcash kayo?
Sa baba yung Gcash, sir.
Sa motor.
Meron din ganito dun sa baba, sir.
Meron din sa baba? Ah, sige. Ewan ko yung Gcash. Ay, yung pera, yung cash. Doon daw sa baba yung orderan. Yan. Naka Gcash. Gano'n kalaki yung large?
Ganito, sir.
Hindi, ganito. Ah, ganito. Oh, sige, ganito na lang.
Yan na lang po.
At saka, isang ano, ayun na lang, choco wow. Pero sa taas tayo po pwesto kasi maganda yung view doon. Yun pala yung S M Baguio, mga kapatid. Ayan. So, nasa downtown talaga tayo. So, habang nag-aantay tayo ng uh, plate number natin, breakfast muna tayo dito. Wala, saya. Tapos na sana tayo doon sa trabaho natin. I mean, nandun na sana tayo, di ba? Pero okay lang. Laglag pa yung bagong balaklava ko. Honestly, hindi ko alam kung ano yung mga pwedeng puntahan dito sa Baguio, Benguet. Kasi kung pupuntahan ko yung ibang lugar like Atok o yung mga Sagada, it takes time for me. And may mga trabaho pa akong dapat ayusin. So, saka na lang siguro yon.
Alright, nakapagpagawa na tayo ng plaka. Ah, so masisita pa rin tayo kasi hindi pa rin siya nakakabit. Bigat ah, bigat ng motor ko. Ba, exit sa kabila. Ah, ito yung plaka natin. Lagay ko dyan. Ah, para pag nasita, papakita ko na lang. Sabihin ko, ikakabit ko na lang. Wala kasing, wala kasing tornilyong uh, tinitinda yung ano, art sign. Kaya hanap na lang tayo. Madadaanan natin ng mga motorcycle shop. Doon tayo magpa bibili ng tornilyo, tas kabit na lang natin doon. Magkano? Ha? five zero? Ah, one five. Mura ng parking dito ah. Sana all. Thank you. Let's go. Tatarik ng daan dito. Here at S M, you got it all for you.
Ah? <laughs> Ano, hindi na tayo masita. Makalabas lang tayo dito sa downtown, wala na masyado yan eh. Kasi pwede naman natin ipakita itong ano. Pero hanap na rin tayo ng ano, motor shop. Napakaganda talaga dito ng mga puno ng Baguio, no? Kahit na sitting city na yung area o yung lugar, pero maganda pa rin. Tsaka napapanatili nila yung lugar. Yung especially yung kalinisan nila dito. Ganda. Tsaka napakahigpit dito. Grabe. Wow, lalakas nila oh. Ito yung tornilyo para doon sa plaka. Bumili na ako. Pero babakbak muna tayo doon kasi alas onse na. ten pesos isa. Alay dito. ten pesos. Ay, twenty pala lahat. Salamat. Let's go.
Mm-hmm. I get dressed up to go downtown.
Ng mga puno.
I'm all messed up on a Friday night.
It's not yung bundok. Pero
Not really here for a good time, but if you're up for drinks and a good crowd, raise your glass to the sky. Let's toast to that. All these people can stare. I don't care about that.
So may mga ilang tools tayong nakalagay dito.
This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down on it.
Alright, time check mga kapatid, twelve forty-seven. Kailangan natin makaabot sa B P I para may deposit yung mga checking na kolekta natin sa kliyente. Hindi tayo nakapag-vlog sa loob except doon sa nag-install tayo ng plate number natin. Kasi gusto ko dire-diretso na yung biyahe natin. Although nakalimutan ko rin na bawal pala mag-video doon. Meron tayong twenty-five kilometers, fifty-six minutes according kay Google. And then, tingin ko aabot naman tayo doon, mga alauna pasado, para may deposito na natin to. Tapos pahinga tayo dahil medyo napagod tayo sa ating mga biyahe. Tara, kita-kits tayo downtown. Let's go!
Pity party, I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down on it. Yeah, I'll just do what I want. This is my pity party, pity party. I'm gonna drink all night and then I'm gonna let the tears fall down. I'm gonna dance all night, yeah. I'm gonna let it all I'm gonna drink all night and then I'm gonna let the tears fall down. I'm gonna let it all out. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down, honey. Yeah, I'll just do what I want. This is my pity party, pity party.
Grabe mga kapatid. Ay, oh, kita nyo. Halos wala makita. <laughs> Kanina yung motor mag-overshoot pa. Kaya nagbukas na ako ng ano, ilaw. Mahirap na. Sarap naman! Woo! Huwag ka lang uulan! <laughs> So, ay, umuulan na nga. Maambon na. Grabe talaga. Walang makita. Kalmahan lang natin, kalmahan lang. Di mo makita bandaro na yung ano eh, kalsada eh. Di mo alam, yan, tulad yan, no? Kung dediretso pa, o liliko na eh. Pakasarap nung ganitong panahon, no? Mamasa-masa na yung ano, daan. Ito, delikado na to. Kaya kailangan na natin magdaan-daan dito. Kasi talagang, ayan, oh, basa eh, oh. Walang makita. Ba't ganun? Alauna naman, zero talaga, mga kapatid. Ay, delicates to. Oh, as in zero talaga, zero. Malapitan mo na bago mo makita yung ano, kalsada. Dito tayo. Ay, wa. May picture lang ako. Ba't sa camera, ang linaw pa nila, ano? <laughs> Lahat na, binuksan ko na, hindi ko makita, oh. Ay. <laughs> Kalma-kalma lang.
<laughs> Stop na. Mahirap ng parking dito sa ano, sa downtown. Patay ko muna, nandito na ako sa B P I mga kapatid. Ayan, B P I oh. Patay ko muna, baka bawal eh.
Pizza? Large.
Kita, oh, large. Yan na yung lunch ko.
Vlog ka?
Yan, oo.
Guys.
So wala akong dalang sticker natin eh.
Sayang.
<laughs> Ito sir, oh. Yan.
MotoGP.
Yes. Bili tayo na <clears throat> tayo dito, shawarma.
Shout out guys! Ito. Shout out muna eh, bossing.
Yan, dito yan sa shawarma. Ano yan? Anong pangalan yan?
Shawarma, Dad.
Daddy, Dad Shawarma. May opposite ng B P I. And then, yan. Dito sa may Session Road. Session Road to, no?
Mga ka, boss? Hindi, ano, Harrison.
Ah, Harrison pala.
Hmm.
Oh, kain tayo. <laughs> Kain tayo dito. Bawal daw dito mag-park pero samantalahin ko na. Kasi hindi pa ako nanananghalian. Nanginginig na ako kanina pa. Pero na-accomplish naman na natin yung trabaho natin. Parang uulan. Kaya matapos ko na to. Pagdating na hotel, trabaho agad tayo. Oh my God, it's raining. Haha. Sarap, medyo malamig yung panahon kasi naulan. Pero, ay, ano ba yan? So, hindi ko alam kung lala, makakalabas tayo ngayon. Pero pipilitin natin, pipilitin natin lumabas ngayon para makapagpasyal-pasyal naman tayo dito. So, I have to take out all this, yung mga yan. Kasi I need to park sa public. So, just to secure yung mga gamit natin, mga kapatid. Then, hanap tayo ng ano, pasyal tayo mamayang gabi rito. Dahil bukas, aalis na tayo. Babalik na tayo ng Manila. S M City, oh, yun. Oh. Kita nyo ba? Naulan. Ligo muna tayo. Tara. Kain tayo. Pares lang tayo, no? Kain tayo dito. <clears throat> Food trip, mga kapatid. May sisig, yan, oh. Liempo, lapas batchoy, mainit na sabaw para sa malamig na panahon. <laughs> Sarap kaya to. <clears throat> Dito ako sa Baliwag kumain. Kasi kung lalayo pa ako, sobrang lakas na nung ulan, nabasa na talaga ako actually. Yung mga ganito may dining na eh. Andok's, Baliwag, Chooks to Go, may mga dining na sila. Dati walang ganyan. Noon talaga. Kaya sa negosyo, kailangan mo mag, mag-explore na mag-explore kasi magsasawa yung tao.
Good morning! Alright mga kapatid, nakaligo na tayo, nakapag-prepare na rin tayo ng ilang gamit natin. Take off na tayo maya-maya, balik na tayo ng Manila. Yung trabaho natin, nagampanan natin ng tama <laughs> at maayos. While on the way, maka-experience tayo ng mga magandang, uh, o makakita tayo ng mga magandang scenery, ng mga magandang view. Makatambay tayo sa isang lugar bago tayo bumaba dito sa Benguet. Tambay tayo doon, set up tayo ng camping chair. Kung may
kapihan na malapit. Sana ganon, di ba? Otherwise, dire-diretso na tayo. Expressway na. Nag-ready lang ako. Uh, ginit ako ng tubig. Uh, morning ano ko, morning routine ko, either tea, kape, or hot water. Konting desk work lang tayo maya-maya bago tayo mag-take off para yung mga new messages this morning, ma-replyan natin. Yeah, that's it. Next week, Mindanao. Let's go! <laughs> Hi! Alright mga kapatid, ito yung setup natin ng N X five hundred natin. And ito yung pinagawa natin plaka. <laughs> Ayan, siyempre, sec, uh, moto supply tayo na top box. Naka-sec saddlebag din tayo. Hindi ko na i-lock to. And then saddlebag, left and right. And naka-sec din tayo na front bag. Ano ba tawag dito? <laughs> So dito nakalagay yung mga tools natin, tsaka yung ibang gamit. Then dito yung mga sticks natin for vlogging, tripod, et cetera. And nandito rin din yung mga toiletries natin. Then syempre, shoutout sa Shih Fa Tires. Yan, solid number one yan. And Kobe Motor Care Philippines, kay MotoGP, shoutout din sa'yo, brother. <laughs> Tapos, meron ako, naglagay ako dito ng uh, handguard. Kaso, ganito kasi siya, hindi ko alam kung bakit ginawa ko ng paraan lahat. Hindi ko alam eh. So, I think I have to buy a different one. Yung talagang solid. Mumura, mumurahin lang kasi yan eh. Then, Motowolf, hiniram ko lang yan sa anak ko. <laughs> Bibili tayo ng iba na para sa atin. Kasi ito, nabili ko lang ito sa Shopee. Hindi siya waterproof, pero malaking bagay na rin lagay ng R F I D, et cetera. Coins. Dito ko nilagay yung ano ko, D J I action camera natin. D-clip yung nilagay ko para madaling tanggalin pag kailangan ko. Ito yon yung gamit-gamit natin na camera. So that's it. Yan lang naman yung binago natin. Of course, crash guard. Yan. Yan, crash guard natin. And also, meron din tayong mga ikinabit dito na nagmomoist, oh. Nagmomoist yung loob. Why? Oh, bakit ka nagmomoist? Yan, nagkabit din tayo ng S E C. S E C yan, lahat. S E C, S E C. Pati yung radiator guard natin, naka-S E C din tayo. Ah, yan. Ito, last na ito. Ito, last din. Grabe, kahit maliit. Solid yung ano niya. Yan. Yan ang ating ano, setup ng N X five hundred. Ating pambiyahe. Doon pala, dito sa kabilang side na to, ano, nakabi, ang mga nakalagay dito is na saddlebag, mga damit ko. And dito naman, yung camping chairs, kapote, hammock, et cetera. Then siya nakalagay. Solid. Maya-maya, lakad na tayo. Out of nowhere, nagbukas ako ng YouTube. Chine-check ko lang din yung, yung channel natin kung nag-grow pa ba o hindi na talaga. But thank God, nag-grow naman siya. Paunti-unti-unti lang talaga. And then, uh, last night, uh, before sleep, nag-comment ako dun sa bagong vlog ni Boy P. Yung nag-camp sila nila, High Camp J. At saka ni, yung isa ba? Nakalimutan ko yung pangalan eh. Eh, kaya ako natandaan yung kay Ham, High Camp J kasi napanood ko siya sa isang episode ni Boy P, yung kasama si Brother John Tengero. Uh, nabanggit niya tong mga to. So akala ko, may campsite si High Camp J sa Baguio.
Inonta ko siya. Nung ako, kasi papunta nga ako ng Baguio eh. And then, ayun, mali pala ako naintindi. Nung napanood ko tong new episode ni Boy P na to, etong uh, nag-camping sila nila High Camp J, doon ko na-realize, hindi pala. So, nag-comment ako sa kanya, sabi ko, kala ko may campsite sa Baguio, sa High Camp J, si High Camp J, kinonta ko pa naman siya dahil dito ako sa Baguio. Ah, makikitambay sana ako. Ah, puro tawa eh, no? <laughs> Seryoso bro, ah, enjoy ka lang dyan, camp tayo soon. H L. Hmm, alam na. So, reply tayo dito. Oo bro, seryoso. Hehehe. And then, let's go H L. So yun, let's go H L. Meaning, uh, actually matagal na namin pinag-uusapan ni Boy P to. Uh, very soon, magka-camp uli kami ng Hampas Loopers. Uh, yun nga lang, tingnan natin kung sino yung mga magiging available with the Hampas Loopers na makakasama natin. Abangan nyo yan. Malaking pasabog ng, ng Hampas Loopers yan. Yeah? Let's go. Meron pala rito silang ganito, parang garden. Yan. Meron dito. Hello. Ito pala yung view. Oh, may nagte-tennis. Actually dito mga kapatid, dyan yung Burnham Park. Ayan. Solid na solid tong napuntahan ko na to. Ah, uh, binayaran natin dito nasa one, almost one thousand seven hundred pesos. Pero uh, wala siyang A C. Malamig naman kasi. Hindi naman usually nag-A C talaga dito sa Baguio. And may hot water siya. Meron ka na rin mga paraphernalia para sa magluto. May lutuan na rin, may gas stove, may L P G na yon. Ah, uh, yun, yun lang. Wala rin breakfast na kasama. Oh, antay lang natin yung tao dito. Ring natin yung bell. Para magbayad na tayo.
So ito, papuntang Manila to mga kapatid. Merong two hundred forty-nine kilometers. Manila ang nakatag dito. Before kasi ako pumunta, umuwi ng Cavite, dadaan lang muna ako sa boss ko. And then, uh, kuha ako ng mga dokumento doon para ma-process ko yung dapat kong iproseso sa mga yon. Uli, again, ayun yung room natin. Maraming salamat J C G A sa napakaganda ninyong accommodation. Kung hindi nyo makita yung pagsasearchan nyo o sa Google Map, yung pinaka ano nila, pinaka location nila. Ayan siya, oh, J C G A seventy Kisad Road. Ayan yung pinaka tag nila. Baguio, thank you. Hindi man lang kita nalibot. But still, there's still a next time. So napahinto ako dito mga kapatid sa Kennon Road. Silip lang tayo. Anong meron? Wow. May mga part na doon na nagla-landslide na.
Ganda. Grabe, ganda dun. Alright, ayun pala yung Lion's Head. So tingnan natin kung meron tayong pwedeng pwestuhan dun. Dito na ata yung ano. Ayan na nga, yung Lion's. Pero sarado pa yung mga ano eh, oh. Oh, diba? Mga picture nyo umaga. Tingnan nyo yung picture ko gabi. <laughs> Parking, parking. Kaso wala, parang walang kapihan dito. Oh, isang grupo to, nabiyahe. Grabe yung reflectorize nila. Pag hindi ka pa ba naman nakakita niyan sa gabi. <laughs> Ilan ba sila? Apat, one, two. Sobrahan na natin ang isa. Thank you. Gandang technique yun mga kapatid. <laughs> Kaya kailangan lagi may sticker to.
Hindi, two piece na. Kain malala.
Thank you. Pasok na tayong T-Flex mga kapatid. Time check, eleven twenty-nine. Solid yung kinain natin. Nabusog talaga ako doon.
Call Sir Clem. Sabi mo kay Sir Clem, Sir Clem, I received a confirmation na yung twenty remaining boreholes hindi na magpo-proceed. Ay! Oh my G! Wow!
Isang araw na puno ng masasayang kaganapan, mga pangyayaring akala natin ay negatibo, pero nagdudulot pala ng aral at magbibigay katatagan sa ating buhay. Mga likha ng itaas upang magbigay ngiti sa ating mga mata at puso. At higit sa lahat, pagmamahal na punong-puno ng biyaya.
Alright mga kapatid, tumawag sa akin yung Shih Fa Tyre Philippines na andyan na yung gulong na in-order natin. Tara, samahan nyo ako, kunin muna natin yung ano, yung gulong. Ayun! <laughs> Kunin natin yung gulong. Gulong! Yes! May bago na. Ay ba? Kanina pa ba kayo dyan?
Kanina pa ako sa ano?
<laughs> Nag-deliver kayo?
Oo, sa Patindig.
Ayun! Ayun yung aming truck. Aming L three ng Shih Fa Tires. Hi ma'am! <laughs> Pipirma ako?
May pipirma ka? Wala.
Ah,
Ay, yung ballpen, oh.
Sir!
Welcome to Starbucks lagi na.
<laughs> So yan, dito tayo sa ano? Sa Starbucks sa Aguinaldo Silang. Ng treat si Ateng ng Starbucks ay nasa likod. Yan. Sama ko yung wife ko. Akin two babies. Yan. Wala yung aking magaling na anak na lalaki. <laughs> Ginising nila ilang beses. Okay na, wait na lang kami doon. Thank you. Ginigising ng uh, ina pero hindi magising-gising. Nung nagising eh, iniwan daw namin.
Ah, uh, Ruby Aparicio.
Balikas tayo, sir.
Ah.
Left side may signage naman.
Okay, thank you.
Turo ko sa'yo.
Oh, di ba?
This is so nice.
Grabe oh.
Oh my god.
Okay, eyes on the road.
So, so
Eyes on the road.
Eyes on the road, everybody.
Sa Highlands tayo mga kapatid. Papasok tayo ng Highlands. Let's go. Grabe, ang ganda oh. Ten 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 ten. May scooter ah. Kala ko ba bawal scooter dito? Really? Dito ata meron din. Meron din oh. Gusto mo?
Vlog ko muna dito.
Yan. So nagstay muna kami. Ay, nagstay.
Ang dami naming,
Nag-stop muna kami rito kasi naiihi na sila.
ang daming stopover.
Can I, can I pee too?
Kaya pala hindi mainom-inom yung Starbucks niya.
Can I pee too?
Yeah, go to mommy.
Okay.
Eh, tumaob eh.
Tumaob.
Oh shit.
Truck. Ano yan?
Ah, tumaob.
Ay!
Tumaob, tumaob.
Di ba harang yan? Ang luma oh.
Ano ba? Tumaob truck yan, anak. Ayan o.
Natumba.
Tumaob yung truck.